Kasirola king. Kaysa kuha na to na birahan.
Wala pa, wala pa, hindi pa naluto, assorted man.
Dito mo eh.
Pre, pa yung uling, pre. Nasa ilalim mo yung dagat.
Grabe yung pormahan ni assorted man. Quiet daw. Nakakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay?
Dito. Wala nang buo.
Basta taga Cebu.
Sound dito, Chok. Sound dito.
Ha?
Ay,
Nagdiskusyon pa yung ano. Hindi pa, nagdiskusyon pa. Anong kilaw yan, boss? Anong isda yan, boss? Anong klaseng isda ba?
Galunggong.
Galunggong. Anong masasabi mo sa beach na ito?
Hindi pa, wala pang masabi.
Wala ka pang masabi.
Hindi pa natikman.
Ah, okay boss. Sige boss, back to you, assorted man. Anong masasabi mo sa lugar na ito?
Para i-shoutout ko pala sa mga
Don't forget to like and share.
Kaya ano kami, narating na kami. Dito kami sa Batangas.
Anong pangalan ng beach?
Ano, ano? Ano ba? Mandiloy.
Anong masasabi mo sa beach na ito?
Medyo low tide pa tayo ngayon.
Ah,
Nasa ano. Medyo tinanghali na kami dumating dito guys.
malayo eh.
Kasi nakaalis kami dito. Nakaalis kami sa station.
Oh.
Alas singko. Anong oras tayo dumating dito? Alas
Alas diyes na.
singko na.
Alas singko. Uy, not counted yun. Hanggang dito na lang po guys kasi medyo mahaba na po yung video, hindi na cut. God bless all.
Para na lang,